So, paano mag varnish sa mga ordinaryong plywood na gamit natin sa mga cabinet? Kung gusto niyo po malaman, abang, panoorin niyo po ang video na to. Let's do this! So, magandang umaga mga idol, ay magandang tanghali. Magandang araw sa inyo dyan mga kap. So, paraan natin sa pag babarnish ng ganitong plywood. Tapos natin lihain ng number two forty. Yan. Brushing na lang yung ano. First coat hanggang sa third coat, brush. Pagkatapos nito, pagtuyo nito, lilihain pa natin to. Tapos patong ulit, tapos liha na naman, tapos patong na naman ulit. So abangan nyo na lang, step by step to. Let's go. Tapos natin napunduhan ng ano, brushing, ng sanding, tatlong patong. Ngayon, bubuguhan na natin mga lods. Tapos pagtuyo nito lods, kukulayan na natin. Smoke na tayo, smoke. So, let's go. Siyempre, kung anong grano ng kahoy, doon tayo sa ano, doon natin sabay natin sa grano. So, yan lang lods. Tapos pagtuyo niyan, liha. Tapos kulay na tayo, kulay. So, ito yung gagamitin natin kulay, burnt umber. So, pure burnt umber lang tayo dito lods. So, ito yung pagtitimplahan natin. No? Kaya huwag niyong kalimutan ng ano, lacquer flue. Let's go! So, burnt umber mga idol. Ito lang yung stain natin dun. Kulay natin. Bago tayo mag-smoke, pahiram muna natin ng stain para mabilis, mabilisan diskarte.
So kunting gamay lang. Tapos pintiner. Labnaw lang, labnaw. Labnawan nyo lang mga idol. Post bro. So daanan muna natin ng liha number six hundred. Para Atlok Boulevard. Ha? Oh, yan na. Mabilin yung balibo.